Good morning. Ah, kahapon, Usec, sa privilege speech ni Deputy Speaker ah, Antipolo Representative Ronaldo Puno, kanyang isinusulong ito sa Kamara ang panukalang Constitutional Convention na layong linawin ang ilang nakakalitong provision sa ating nineteen eighty-seven Constitution. Ah, particular na tinumbok o inihalimbawa ni Representative Puno yung salitang forthwith na nasa Article eleven, Section three and four sa impeachment dahil nagresulta ito ng kontrobersiya between sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Ano po yung reaction ng Malacañang dito?
Actually po, ah, sa mga ganyan ay malalaman na din naman po natin kung ano po ang isinaad noon ng mga framers of the Constitution, noong nineteen eighty-seven Constitution. May mga pagkakataon lamang po siguro, ah, kahit maliwanag ang ibang mga definition or mga terms, ay minsan napapalabo para merong mapaburan. At, ah, sa ngayon po ay, ah, hindi pa po masasabi ng Palasyo at ng Pangulo kung ano magiging reaksyon dahil hindi pa naman po nakikita ang detalye na gagawin patungkol po dito. So, kung ito naman po ay ikagaganda at ikaliliwanag para hindi na mabutasan ang anumang mga provision dito sa Constitution, hindi naman po ito tututulan ng Pangulo.